Alright. Ano itatanim natin, Kuya Ken?
Ayun o.
Ano itatanim natin?
Sweet corn.
Sampagita? Okay, guys. Ang pagtatanim ng
Sweet corn.
ito guys, oh. Tatanim namin. Ewan ko namin kung tutubo. Tubo kaya to?
Tubo ngayon tinatapon lang eh.
Ha?
Tumutubo ngayon tinatapon lang.
So pagka hindi to tumubo, galit sa atin yung corn.
Hmm. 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 Farmers. Farmers.
<laughs> Uy, init na par. Sakto to pagkatanim. Rekta hatid.
Isa-isa lang ah.
Wala bang tirhir dito, par? Wala tirhir, par.
Ganun kabilis. Ito.
Tinutusok-tusok lang yan daw, par. Napanood ko eh. Isa-isa lang, par.
Oo.
Hindi ba pwedeng dalawa na agad para ano?
Yung dalawa tutubo.
Ikaw din, par. Tumusok ka dyan, oy.
Bet, tingnan mo.
Ang dami nito, pre. Sobra-sobra pala to.
Oo, ubos.
Mm-hmm.
Dikit-dikit na.
Dikit-dikit ba dapat?
Hindi. Sobrang dikit na ito naman. Ito naman. Pero okay na yan. Wala namang pakialam. Tayo naman yung daan dito.
Ano, kahit nga tumubo lang siya, pre, masaya na ako.
Dikit mo dyan.
Kahit tumubo lang.
Pinangingitlog ng manok.
Kahit tumubo lang siya, pre.
Ano
Ilan na tanim mo?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
one, two, three, four, five, six. Ay, isa. Ah. Ah, may uog pa, par.
Saan? Kompleto na ba? Tutubo kaya yan, par?
Dito kuya, lagyan mo pa isa.
Tubo yan, par. Basic.
Teka, tubig. Lagyan natin tubig.
Tat tutubigan pa ba yan? Pwede na siguro. Tata, lalagyan lang ng tubig. Pwede na siguro. Tubo kaya yan eh. Ay, magkakabit ng ano namin. Ng pintuan. Ang dami pa nitong tataniman namin, oh. Pero bukas na ulit. Hintayin ko lang, ay na yung tubig. Ano, boss? Dala mo, hinihintay ka na dito. Sakto to pagtanim. Rekta hatid kay Eli. Ayan ba, di ba winiwisik-wisikan yan, boss?
Oo.
Tingin nga, patingin nga kami dito. Ah, ganyan ba yung boss? Ganyan ba yung boss? Ganyan ba yung boss? Para pati yung ano, boss?
Wala. Wisik lang, wisik.
Parang yung ligo mo lang kanina.
Di pa ako naliligo eh.
Ah, sige na, babay ka muna dito, par.
Ano? Bye-bye.
Shout out, kanino?
Shout out. Wala, wala akong shout out. Wala akong...
Rolly, ayaw mo kay Rolly?
Shout out, Rolly Boy.
Yun lang?
Kel Boy!
Si Kelboy.
Kel Boy!
Oh, sige na, babay ka na, dali.
Bye-bye. Geng, geng.